Hello! Mao na pa daw pamahaw, guys. Tugi. Nga gisagulan og sardinas. Ato ra siyang gigisa sa sardinas, guys. So, mahaw na ta ninyo. Hi guys. Mahaw ta dara among sudan togi. Jud makita, guys, okay. Mo ko'y holder. Togi. Siya. Pagluto. Siyempre, pag mamahaw gani, nagi na luto, guys. Agoy! Bahaw atong luto, guys. Bahaw. Hindi lang. Kira ng bahaw eh. Bahaw ato. Kunyari, gamay ra tag kanon. Kunyari ra na pero lami kay sudan, lami pud daghan kay tag kanon haon. Ako na. Thank you, Lord, sa pamahaw. Salamat. Nay togi na pud tay bulad. Dili ni siya bulad, guys, kana ra siyang gibulad ni siya isa ka adlaw. Labtingaw ra tawag ni sa Bisaya. Ito yung toge. Walay bias, guys, lami. Walay bias sa ako ba nagluto ani. Ako ba siyang gihalang-halang gamay, na po siya sili gamay. Lami ko kayo, guys. Sa mahilig na og utan. Wala na ako. May kayong togi.
Masyag pansit. Masyag pansit tanawon. Bye! Sa next na pod nga pamahaw, kita kits. Bye! Hey guys! Luto na pod mig salmon, guys, para sa among paniod to na, guys, na pod.
Ulo-ulo lang, guys.
Salmon na, guys, salmon.
Pag unod, guys, dili ka po.
Dili ka afford og unod, guys. Mahal kayo ang kuan. Mahal kayo ang kilo sa salmon. So dire rami sa ulo, guys, tag cheese ang ulo. Tender hams ang isa. Na, guys, mo na siya, guys, salmon atong paniod to. Atong sabaw ta paniod to dahil naapod mi giprito nga isda. Itong abrihan. Tora, guys. Nagprito pod mi, guys. Oh, amon sa dan oh. Oy. Presko kay na, guys, oy. Unsa na ngay kanang sa ibabaw nga dahon?
Ha?
Unsa na ang nasa ibabaw nga dahon kana? Ah, kuan na, guys, laurel. Pahumot daw na sa kung magprito day, guys, butangan day laurel. Manimo mo na atong paniod ron, guys, no. Bukal-bukal lang atong kuan, salmon nga tinula. Mag-ready ready na tagpaniod to. Timplahan nag asin nga organic. Naa po dahil may prito honon. Dili sa ta magprito anang bulad kay daghan tagsudan. Naa po mi kuan, guys, oh, labtingaw gihapon. Ang labtingaw na mo, guys, di gini siya, dili gini siya asgad. Friends, yun siya sa kidney kay di ni siya asgad. Di na siya asgad.
Ato lang, guys.
Ah? Ah, labtingaw mo diya, labtingaw. Taba na yung labtingaw, guys, oh. Kugihan kay ni mga Pilipina diri, guys, sa UAE. Kugihan kayo maghimo og labtingaw, guys, para makasudan og lami, para makakaon og luto nga daghan. Dayon ang high blood, guys. Na. Unya, kung dili ta human na kaan, guys, na tay panghimagas, guys, oh, nga mangga. Oh, sa mangga sa UAE, guys, oh. Kita man ang mangga sa UAE, guys.
Manok kanino yung
Na.
Mao na na siya guys, no? Ang mangga sa UAE. Sobra na sa guys sa among ibaligya. Kay mamaligya pod mig mangga diri guys para na pod mihalin.
Mao na, wala siya nagkuan.
Maligya pod gani unta mi ani guys kay ilang pangayoon man sa among silingan guys. Uy, mamaligya man ta mi ani. Nagsulay nagtry bitaw mi baligya na sa una guys. Uy, so, pangayoon naman lang. Si hatag na lang. Di na lang ibaligya. Busy ang among kusina guys. Mulingiw din na siya guys, no. Mao to siya gabuhat sa among kana siya mo na gabuhat sa among labtingaw guys. Kugihan kay na siya magbuhat og kuan guys kana labtingaw. Kugihan kay na siya magbuhat og labtingaw guys.
Diyan ra ka mukaon.
Ah, oh, tilaw-tilaw ra gud ta.
Kadlano niya guys.
Tilaw ra. <laughs> Lanlanon.
Yan kanon guys.
Lanlanon. Ug hapit na ta mohigop og sabaw guys, kahapit na maluto ang atong salmon jud guys. Ato ra gyud ang gihulat para makahigop gyud tag salmon oh. Nagbukal-bukal na gyud na siya, luto na gyud agway ni. Kay sakto na pong oras guys oh, alas 12:30 gud. Maniud to na ta kay namahob ya ta og alas 9. Oh, alas 9 karon alas 12:30 nating paniud to na jud na guys.
Na, wala na, wala pa na agtang 3 hours. Gikan pag pamahaw.
Ah, agi gidagandagan na nako dito sa hagdanan, natunaw na. Hey guys! Ito na po datong pamahaw karon guys. Wala kana siya daing gihapon bagong luto. Bagong luto nga daing guys, dili na siya asgad guys. Isa ra na siya kaadlaw gibulad. Ug nara nga atong rice guys. Oh. Dayon, nagluto pa ang ato ang friend og ampalaya guys para perfect ang atong pamahaw. Sagulan og itlog nga organic guys. Hi guys. Pamahaw na ta guys. Tara gina atong itapad ni guys, itapad. Oy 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 oy. Ay oy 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 oy. Ay oy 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 oy. Ay oy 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 oy. Aso-aso pa jud guys ay. Mahaw ta. Crispy kay guys. Ito bagong luto guys, crispy kaayo ang daing.
Perfect food ang ampalaya, guys. Dili kuno siya, half cook. Wala na saw suka, guys. Ay, mapait ang panglasa sa kuan, ampalaya. Salamat. Hanggang sa susunod nga pamahaw. Bye! Hi! Ako lang ipakita sa inyo haning mga lami nga pagkaon diri ha. Dara oh. Kung magdinalo lang ta no, lami kay ni siya. Kani siya chocolate ni siya nga naay kape sa ilalom. Lami gihapon siya kaonon. Hasta pod ni oh. Dayon, daghan kay mga tamis-tamis diri. Dayon. Kani siya. Lami. Kani siya. Sweet gihapon ni siya. Lami gid siya kaonon. Lami gid ni siya kaonon. Kani sweet pud ni siya. Lami gid siya kaonon ni. Di ba lang no? Di ba kani lang no lami no? Kani siya lami no? Basta pod ni no. Dayon naa pa jud lain. Kani pod siya. Kani. Mo ni siya. Dates na siya. Nga murag cupcake. Lami pod ni siya gyud. Lami gyud ni siya kaonon. Dates nga cupcake. So, daghan kay diring tamis. So kung magdinalo lang gyud ta na impas. <laughs> So, di lang ta magdinalo no, kinahanglan gyud natay disiplina sa atong baba. Kani ray atoa.
Kuan ni siya kanang mani nga among gikuan ra, gisangag, sanlag ra nga gisanlag ra gyud siya, way kuan. Wala tanan, walay oil. Mao ni siya. So mora ni atong kaon-kaonon. Disiplina na ato atong baba kay ug atong kuan ginhawa kay pasagad ta impas ta, di ba? So mora to, guys. <laughs> Ay, pakapinan din ako, no. Awa na, wa na pakapin, tama na to.